Hello guys, at for today's video nga po ay gugulatin natin si nanay gamit ang filter na to. May nagpapa-shout out, sabi mo Nancy Gomez ha, taga Canada.
Ako
Siya shout out mo. Opo.
Anong gagawin ko sabihin?
Papa-shout out, sabi mo, shout out, hi Nancy Gomez, ganun lang. Game.
Ako, ay ako na may tsura lang.
Okay, tapos na.
Ano?
Hi, shout out Nancy Gomez. Ganun.
Baka ako'y mauta.
Hindi. Oh. Basta shout out lang.
Ano, hi, shout out.
Nancy Gomez. Okay, game.
Hi, shout out Nancy Gomez. Hello.
Abay, hindi man lang nagulat itong si Kagawad Lana eh. Palpak ang ating plano.
Ano pang
Sabi, nagsalita ka pa.
Nancy Gomez, hi, shout out. Mukhang may multo. Akala ko yun ang kausap ko ba di parang multo?
Sino?
Yo.
Akala niya ka-video call niya. <laughs> Kaya pala di natakot. Akala niya ka-video call niya. Tinatakot ko nga siya dun. Akala ka-video call niya yung nasa likod. <laughs> Ano, hindi daw nagalaw eh.
Alam mo, sasabihin ko sana, ganyan, bakit may Nancy Gomez?
Ay,
Sabihin ko sana, ganyan, bakit yung Nancy Gomez?
Nancy Gomez.
Dito naman.
Tinatakot ko. Yun po yan, ang purpose ko yung tinatakot ko kayo hindi mo ka-video call iyan.
Ay, sabi ko na lang, abay, mukhang bangkay ka.
<laughs>
Ako.